Hello mga kalisan, ayan, puntahan natin si Vet dahil uh, may nagtanong sa aking followers na si Madam, yung dating nag-sponsor kina uh, Felicitas, pinapatanong niya kung mag, uh, magkano yung ano, bayad sa pangpapakapon natin. Dahil excited ako mga kalisan, makakapon na yung ating mga Team Tarukoy soon. Ayan, so maraming maraming salamat kay Madam dahil talagang inantabayanan niya yung ating mga four babies katulad ni ng Felicitas noong time na makapon sila. So ngayon tatanungin natin sa ating vet kung magkano nga ba magagastos para alam ko ang sasabihin natin sa ka-listeners natin na talaga nga namang walang sawang pagmamahal at pagsuporta sa ating Felicitas at Team Tarukoy. Ayan, nina ano, Simba, Luna at saka si Kuya Max. Ayan, sila na yung masusunod na susunod na makakapon mga kalisan. So, andito na nga tayo sa area kung saan yung pwesto ni uh, vet. So, ayan oh, yung maroon na gate. Ayan, so bawal po kasi ang camera doon and we need to respect the management by uh, doktora dahil simulat sapul talaga bawal yung camera sa loob. So tara mga kalisan, papasok tayo at babalikan ko kayo maya-maya lamang. So ayun mga kalisan, galing na po tayo sa loob ng ano ni vet. So natanong ko, ano, uh, five thousand daw mga kalisan. Parang nagmahal na. Oo, nagmahal na. So kasalukuyan nag-operasyon siya sa loob kanina nung tinanong natin. So five five daw sana yung ano yung bayad. Pero ngayon five thousand na lang daw. Kasi dalawang lalaki, isang babae, si Luna babae, tapos si Simba at saka si Max, dalawang lalaki. So bali tatlo po sila sabay-sabay. So pagsabay-sabayin daw niya mga kalisan kung sakaling matutuloy tayo na magpapakapon kay vet. So ayan lamang yung uh, update natin sa pagpapakapon natin sa ating team Tarukoy. See you again on my next vlog mga kalisan. Bye-bye kasi mainit na po. Uwi na ako guys.